ba ta ay ma ta tama mataba ba. Ba, ta, mataba hmm. ba ang mm. andito na ako ang ka mm, ma pa pa

Ya. Mami, dito ka na. Nandito na ako. Mm -hmm. Ang ang ba. Mm -hmm. Ba ka ay ma la ya mm. ang ba baba. -ba. Mm -hmm. Rah, hai, nah, hmm, kasih madit lang yung ano diba? Hmm, nah, wah, yah, itu mah, mana gitu nak? Oh, itu kau na, wa, <coughs> na. na, ay, ka na. <coughs> ang ah ka. Tama. Hmm, Tama. Hmm. -mm. Andito na ako. Okay. Ang da, da la Hmm. Da. Da. Mm. Ay. Na hmm. Ha. Wah. Ya. Hmm. Sunod. Ay. Anong ay. ay? Sa. Anong ay? Anong sa? Basa. Sa. Si. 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 Ay. Si. A. Ah, na. Ay. As, sa. Ba. Sa. Ba.